Yung proyektong tulay, andito tayo mga kababayan. Ayan, makikita nyo naman. Bagong proyekto ng ating gobyerno. Tatagos ng Imus at Navarro itong tulay na to. Kaya malaking bagay pag natapos. Maraming salamat sa pagsubaybay ng aking channel, OliverosVlogTvMix. Maraming maraming salamat. Nakakaasa kayo na aking tutukan at gagampanan. Morning, good morning, good morning. Magandang umaga po mga kababayan ko. Ngayon ko lang ito napansin na meron na palang flyover dito. Ah, ano tawag doon? Tulay. Tulay bago ang lahat. Ah, intro muna. Mga kababayan, ito, nandito tayo ngayon sa parte ng Navarro, sa may ano, Navarro barangay. Ito'y tulay na magkakarugtong papuntang, ito ilalabas ng laking ano, malaking kaginhawaan to pag natapos. Para to sa ano na to. Ah, di na magkakaroon, nagkaka-traffic traffic dito ngayon eh. Kaya kailangan natin ano, ngayon ko interviewin natin si Kuya. Andito si Kuya. Okay, ayan sa Imus. Itong tulay na to magdudugtong sa Imus. At dito yung pinaka ano, kaya ano na talaga, ang laki ng tulong ito pag natapos. Kasi magkakaroon na ng uh, highways na papunta Imus at dito. Kaya maraming option talaga kung saan saan dadaan yung mga sasakyan. Kaya pwede silang dumaan dito. Ito pag natapos ito, malaking bagay ito. Ayan, papakita ko sa inyo. Ito yung crane. Yan, na nagbubuhat dito sa malaking ano ng tulay. Sa ano, masulid to, magandang klase. Ayan, makikita ninyo. Halos ay akyat tayo dito. Ito kasi malalim ilog na ito. Yan. Ilog to, malaking ilog to. Matindi to pag bumaha. Kaya meron nila mga panangga doon pa, uh, river wall, yung pinaka pinaka ano doon sa gilid para kinoncrete talaga para hindi na pag-ulan saka hanggang doon. Malaki ang tubig dito, kaya ang bagsak nitong tubig nito, lahat ng tubig bumabagsak dito sa may naka, napakakawawang Noveleta. Kaya lahat ng tubig manggagaling dito, ang bagsak nito ay Noveleta. Ayan, kikita natin. Akyat tayo sa taas. Ayan, ito, ito na. Two lanes lang siya kung tutuusin. Dalawang linya lang. Pero napakatibay. Ang laking bagay ito pag natapos. Pag nakikita naman eh. Ayan.
Magandang ano to, ang tagos nito Imus at saka dito sa Navarro. Pakalalim yung tulay na yan. Yung baba niyan pakalalim. Yeah. Malaking bagay ito pag natapos. Hanggang Imus daw ito. Kaya yan. Tapos na talaga siya. Ngayon dito na lang. Siguro may konting problem sa right of ways. Kaya pag natapos to, malaking bagay. Punta tayo sa dulo. Ah, nakita kasi natin to na ganito. Ayan. Laking bagay ito mga kababayan ko. Sa mga mamamayan ng Imus, General Trias at sa Navarro, malaking bagay ito na dito may bagong tulay na itinatayo na para mabawas-bawasan ang traffic, mabawasan-bawasan ang ang pahirap ng ating mga kababayan kung saan sila lumulusot. Ayan. Ito, kita man nyo naman, napakalawak. Four lanes, two lanes o kaya four lanes, two lanes lang ito, pero you see, two lanes, two lanes siya, pero malaking bagay na ito. Malawak lang naman siya, kahit two lanes siya pero malawak. Kaya dito makikita mo nyo naman concrete, talagang matibay. Ito ay Barangay Navarro. Dito dadaan yung tulay na to sa Barangay Navarro. Malaking bagay. Ayan, makikita nyo naman, halos tapos tayo. Ano, di ko lang natutukan to kasi nakatra sa trabaho nga tayo. Eh, malaking bagay ito pag natapos kasi malaking ginhawa ito sa ating mga motorista na dumadaan dito sa Imus. Ito'y halos tapos ng construction na to. Ayan, ganoon naman siya katibay. Kaya kunting tiis na lang mga kababayan. Ang tagos ay Imus. Dito tayo sa Barangay Navarro. Malaking proyekto na naman ito ng ating gobyerno na makakatulong sa ating mamamayan, sa ating mga motorista na siyempre umiiwas sila sa traffic, umiiwas sa ano, para mabilis ang biyahe, mapapabilis ang biyahe. Kaya good news ito sa ating mga kababayan. Kaya medyo di ko lang matutukan to dito, at doon tayo doon sa open canal dati. Kaya ito ngayon, ito na, nakikita nyo naman yung progress sa ating gobyerno na talagang tuloy-tuloy ang mga mga pagsaayos ng mga kalsada, mga tulay para mapabilis ang daanan at yung mga mamamayan natin ay hindi na mahirapan. Okay, dito lang tayo magtatapos at maraming salamat sa inyo mga guys. Maraming salamat. Bye-bye.